Ano nga ba ang meron sa BRP Sierra Madre? Ano ang kasaysayan nito? Bakit ito isinadsad sa West Philippine Sea? Ano-ano ang mga posibleng gawin para makaresupply ng maayos dito ang ating hukbo at nang makumpuni ang barko? Tingnan natin sa video na ito. Bago natin tingnan ang kasalukuyang kalagayan at papel na ginagampanan ng BRP Sierra Madre, ay tingnan muna natin kung ano talaga ito bago pa humantong sa kaawa-awang kalagayan nito. Ang BRP Sierra Madre ay isang landing ship tank. Ginagamit ito sa iba-ibang paraan gaya ng amphibious operations. Dinisenyo ang barkong ito para maging versatile upang suportahan ang mga amphibious operations sa pamamagitan ng pagdadala ng maraming mga sasakyan, kargamento at tropa ng direkta sa baybayin nang hindi nangangailangan ng mga pantalan o daungan dahil sa meron itong flat bottom hull. Logistical support. Ang barkong ito ay mahalaga rin sa pagdadala ng mga supply at reinforcements upang suportahan ang nagpapatuloy na mga operasyong militar. At panghuli ay medical evacuation. Ang mga LST ay maaari ring magsilbing makeshift hospitals para magbigay ng medikal na suporta at evacuation capabilities sa panahon ng labanan. Makikita natin na napakahalaga ang kakayahan ng barkong ito. Ngayon, tingnan naman natin ang espesipikasyon nito. Ganito ito kalaki kumpara sa BRP Miguel Malvar na may habang 118.4 meters. Ang BRP Sierra Madre ay may displacement na tinatayang 4,080 tonelada kapag puno. Habang humigit kumulang 100 metro at lapad na 15 metro. Meron itong dalawang General Motors 12567 diesel engines, dahilan para kaya nitong maglayag hanggang 12 knots o 22 kilometers per hour. Dahil ito ay barkong ginagamit sa panahon ng digmaan, ito ay may mga armas na nakakabit gaya ng twin 40mm guns na nasa harapan at sa likod. Pero in-upgrade daw ang armas sa harap sa 3-inch 50 caliber gun kalaunan.
Sa magkabilang gilid naman ng harapan at likod ng barko ay pwedeng ilagay ang single 40mm or 20mm guns. Sa may bandang gitna naman at sa likod, sa magkabilang gilid ay nakapwesto ang mga single 20mm guns. Meron din itong dalawang landing craft vehicle personnel o Higgins boat sa magkabilang gilid sa likod ng barko. Ginagamit ang mga ito sa pagdaong sa mga baybayin kahit walang daungan o pantalan. Sa gitna naman nakalagay ang mga life rafts na ginagamit for emergency purposes. Sa gitna pa rin ay may helipad naman para lapagan ng dalawang gunships nito, ang Bell UH-1B Seawolf. Ito ay mga helicopters na may mga armas panggiyera. Sa likuran naman ito ay may butas para sa pagkarga at pagdiskarga ng mga importanteng kargamento sa lower deck. Ang mga tangke naman o mga malalaking mga sasakyan ay dito sa harap idinadaan. Nagbubukas lang ang dalawang pintong ito at ang isang pinto na nagsisilbing rampa rin para makaakyat at makababa ang mga sasakyan at ang mga tao. Pwede rin na makaakyat ang ibang mga sasakyan at mga tao sa upper deck gamit ang rampa na ito. Ngayon, tingnan naman natin ang kasaysayan ng barkong ito. Bago ito naging Sierra Madre, ay naging USS LST 821 muna ito ng US. Ginawa ito noong ikalawang digmaang pandaigdig at inilunsad noong 1944. Ito ay ginamit sa Pacific Theater, specifically sa Battle of Okinawa, para maghatid ng daang libong mga sundalo at mga kagamitan. Pagkatapos ng World War II ay ginamit din ito ng South Vietnam's Republic of Vietnam Navy sa panahon ng Vietnam War at pinalitan ang pangalan nito ng RVNS My Tho HQ-800. Sa pagbagsak naman ng Saigon noong 1975 ay ginamit ang HQ-800 para ilikas ang nasa mahigit 3,000 refugees mula sa syudad. Naglayag daw ang barko mula sa ilog papuntang dagat hanggang sa makarating ito sa Subic Bay sa Pilipinas. Kapalit ng pagtulong sa paglikas ng mga refugees ng barko ay ibinigay ng US ang HQ-800 sa Pilipinas noong 1976 at pinalitan ang pangalan ng BRP Dumagat na kalaunan ay pinalitan din agad ng BRP Sierra Madre.
Mula noon ay ginamit ito ng Pilipinas bilang amphibious transport hanggang 1990s. Pero noong 1995, dahil sa pang-aangkin ng China sa Mischief Reef o Panganiban Reef na isa ring teritoryo ng Pilipinas, ay napagdesisyonan ng Pilipinas na isadsad na ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong 1999 para magsilbing pisikal na presensya at para patatagin ang pagmamay-ari sa naturang teritoryo. Sa mga hindi nakakaalam, ang Ayungin Shoal ay isang nakalubog na reef o buhanginan sa Spratly Islands. Ito ay nakapwesto 105 nautical miles sa kanluran ng Palawan. Ibig sabihin lang ay sakop ito ng 200-mile Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Astig, di ba? Napakapaki-pakinabang talaga ng barkong ito. Pero eto na siya ngayon. Sirang-sira na. Ganon pa man ay hindi pa rin ito nawawalan ng halaga. Ang pangunahing halaga nito sa ngayon ay hindi na sa kakayahan sa labanan, kundi bilang estratehikong hakbang na naglalayong labanan ang tumitinding pagiging agresibo ng China sa rehiyon. Sa pamamagitan ng paglalagay ng barko sa Ayungin Shoal, nilalayo ng Pilipinas na lumikha ng semi-permanenteng outpost na magsisilbing hadlang laban sa anumang pagtatangka na sakupin ang teritoryo, gaya na lang ng ginawang pang-angkin ng China sa Panganiban Reef at ang pagtayo ng artificial island dito. Naging epektibo naman so far ang BRP Sierra Madre dahil hindi talaga nakuha ng China ang Ayungin Shoal mula 1999 hanggang sa kasalukuyan at the time of the creation of this video. Pero hanggang kailan? Halata naman ang kaawa-awang kalagayan ng barko. It's only a matter of time bago ito tuluyang bumigay. Sa kabilang dako naman, kumusta kaya ang kalidad ng pamumuhay ng mga Marines sa naturang barko? Hindi madali ang buhay sa barko, lalo pat lumang-luma na ito at dahil sa pahirapan sa pagdadala ng mga supplies dahil sa ginagawang panghaharang ng China. Sa lumang barko na ito ay nakatira ang hindi sosobra sa isang dosenang mga Marines. Kada 6 na buwan silang nagpapalit ng bagong magbabantay, kaya mapapansin natin sa mga larawan na mahahaba na ang mga buhok at balbas ng mga Marines. Dahil lumang-luma na ang barko ay maraming mga butas dito, lalo na sa sahig, kaya kailangang maging maingat sila sa kanilang mga galaw.
Makikita rin natin sa mga larawan na may mga solar panels sa barko. Kung ito ay gumagana pa ba, yun ang hindi natin alam. Pero mukhang gumagana pa naman dahil may access na raw ang mga sundalo sa internet. Dito naman sa makeshift house na ito natutulog ang mga Marines. Ilan naman sa mga libangan ng mga Marines ay ang videoke, pangingisda at pagtatanim ng mga gulay sa kanilang potted garden. Sa kabila ng mga hamon sa barko ay nananatiling dedikado sa kanilang misyon ang mga Marines, pati na rin ang mga taong sumusuong sa panganib, mapadala lamang ang mga supplies. Ang kanilang katatagan at dedikasyon ay sumasalamin sa mas malawak na pakikibaka ng Pilipinas upang ipagtanggol ang teritorial na integridad nito laban sa mas makapangyarihang kalaban. Ngayon, ano-ano nga ba ang mga dapat gawin para maging matagumpay ang pag-resupply sa BRP Sierra Madre? Kung napanood ninyo ang mga balita, talagang napakahirap ang pagpapadala ng mga supply sa BRP Sierra Madre gamit ang mga maliliit na military boats dahil sa dami ng mga humaharang na Chinese Coast Guard boats. Ang suhestyon ng isang eksperto ay padamihin pa ang mga Coast Guard o military boats na magdadala ng mga supplies para hindi ma-overwhelm ng mga Chinese Coast Guards. Sunod ay teknolohikal na inobasyon. Ang paggamit ng modernong teknolohiya tulad ng satellite surveillance, drones at advanced navigation systems ay makakatulong upang mapadali ang resupply missions. Ang mga teknolohiyang ito ay nagbibigay daan sa mas tumpak na monitoring ng mga kondisyon sa dagat at ang mga potensyal na pagbabanta, kaya't mas napapalakas ang seguridad at kahusayan ng resupply mission. Sunod ay airdrop gamit ang eroplano. Epektibo sana ito kung walang kalabang nakaabang din sa lugar na pagbabagsakan ng supplies. Ang isa kasi sa mga airdrops na ginawa ng AFP na sa tubig bumagsak at hindi sa mismong upper deck ng barko ay naagaw ng mga Chinese Coast Guards. Sunod ay vertical replenishment o VERTREP. Ito ay ang paggamit ng helicopter sa pagdadala ng mga supplies. Ito ay mas accurate kaysa sa airdrop. In fact, may training na dito ang Philippine Navy. Noong 2020 ay naging matagumpay ang kanilang vertical replenishment exercise nung nagkaroon ng joint exercise na tinawag na Dagit Pa. Ang ginamit nilang helicopter ay ang Agusta Westland AW-109 Naval Helicopter ng BRP Tarlac.
Ngayon, kung hindi na raw talaga kayang ma-repair ang BRP Sierra Madre, ay kailangan ng magtayo talaga ng isang Coast Guard substation o di naman kaya ay full-fledged na military facility talaga sa Ayungin Shoal at sa iba pang mga karagatang teritoryo ng Pilipinas gaya nito. Nagawa na rin ito ng Vietnam. Sa katunayan, nagawa na ito ng Vietnam sa teritoryo rin nila sa West Reef at Sin Cowe Island. Ang BRP Sierra Madre ay tumatayong patotoo sa determinasyon ng Pilipinas na igiit ang soberanya nito sa mga pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang barkong ito ay patuloy na gaganap ng mahalagang papel sa estratehiya ng depensa ng Pilipinas at sa mas malawak na paghahanap nito ng katatagan sa rehiyon at pagsunod sa pandaigdigang batas. Ang matagumpay na resupply missions ay magiging susi sa pagpapanatili ng presensyang ito sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano, teknolohikal na inobasyon, diplomatic engagement at pagsasanay. Pero ano nga ba ang mga dapat gawin ng Pilipinas para mabawi ang mga parte ng West Philippine Sea na nakuha na ng China? Panoorin ang video na ito.